Yung ano nga, eh, nag-ano ako eh. <laughs> Nagpupunas ako eh, yung ganun ganun.
Ah, sige, atras ka karon, atras ka.
<laughs>
Ah, ikaw gumawa ng ano, ng step.
Ano yun? Hindi ko nga alam eh.
Ewan ko, gaganyan-ganyan ikaw.
<laughs>
Ah, okay, <laughs> ikaw. Ah, ikaw gagawa ng step. Talo, may utang ah. Tag 100 kapag sinong talo.
What if na lang?
Best ng 10.
What if na lang? Ah, sige, monkey treat mamaya sa tayog.
Hindi. Ah, sige. Ah, game.
Only rice.
Ah, sige. Ikaw, gawa ng aksyon.
Ah, sige. Ganon.
Ah, sige.
Eh, nagwawalis ako eh. <laughs> Wala talaga kahit ko.
<laughs> Nagwawa, nagwawa.
Ganon. Oo, 5, 4, 2, 1.
Ah, sige. Nagpupunas ako dito. Ikaw.
Naghuhugas ako eh.
Naghugas, ganyan. Baliw, ganyan yung hugas ako.
Pwede! Pwede, pwede, pwede.
Ah, hindi ah. Hindi ah.
Inuhugasan ko, wala. Pwede, pwede, pwede.
Hindi ah, hindi.
O, ulit na lang. Pangit mo naman mag ano.
Oh, 1-0, 1-0.
Hindi ah, wala yun.
Ah, sige, ako naman maggagawa.
Ikaw na lang gumawa. Basta isa lang. Ano yan? <laughs>
Nagtutusok ako ng puwet dito, ikaw. <laughs> Katok. Halika na. Init.
Huwag ganun, ang pangit mo naman.
Ah, ah, sige ka ron. Ah, sige.
Sige.
2-0.
<laughs> Hindi, ah, wala nga. Seryoso na.
Eh, yun yung step.
Ulit, ulit. Seryoso na. Dali na.
Gumagawa ko ng tali dito, ikaw.
<laughs> Hindi ko alam.
<laughs> 2-0 na.
Wala, madaya.
Oh, 2-0 na. Ikaw?
Paano ka gumagawa ng tali? Inililigpit ko yung tali, gano'n.
Eh, ako. <laughs> Ah, okay ah.
<laughs> Ganun ka.
Ah, sige.
Wala, mali ka, mali.
Pwede naman gumawa ng tali ganun, oh.
Hindi ah, paano ka gagawa ng tali ng ganon?
Baliw, inaano niya fabric, ginagawa niya, oh.
Hindi ah. Hindi, mali.
Sige, tama ka na ulit, Garod. Ay, ikaw nga, Garod.
<laughs> Ulit, ulit.
Oh, gawa ka ng step.
Ako. Wala akong maisip eh, ikaw.
Ano?
Ikaw na lang, wala akong maisip.
Ah, sige. Nagsishake ako ng juice, ikaw. <laughs> Bakit? Ikaw, bakit ang tagal mo?
Ang pangit naman ng ano mo, action mo.
Baliw. Nang, ano? Bakit? Di ba gano'n naman ka nagsishake ng ano? Ng Nestea? Baliw.
Pangit naman. Gagawa ko ng shake.
Oo.
Kinukulog ko yung dede ng bata eh.
<laughs>
<laughs>
Bakit mo... Oh, inaayos ko yung ano ng sasakyan. Tambot sa ikaw.
Wala. Wala.
Ikaw.
Wala. Ang daya mo.
Ikaw, kaya nga, bilisan mo. 1, 3, 2.
Wala, madaya ka, boss. Paano mo inaano yung sasakyan doon?
Ano?
Ginaganon.
Inaalis ko yung ano, mga alikabok.
Paano yun?
Oh, nakataas yung sasakyan.
Ganyan. Ang pangit.
Na pag pinapunta mo.
Wala, walang ganun. Pangit mo naman.
Ah, ikaw garod, gawa ng step.
<laughs> Ang pangit mo mag-ano.
Ah, ikaw gawa ng step. Gawa ka ng step.
Ikaw mag-isip. Pero ayusin mo kasi. Pag mali ka, mali ka ah. Yan.
Ah, nagtatahi ako dito, ikaw.
<laughs> Nag-ano ko. <laughs>
Ano? Ano mag-isip? Wala boss, talo ka 3-0 na.
Ang pangit mo naman mag-action.
Ano? Kaya nga, kaya, oo.
Oh, ulit, last na. Last na, seryoso na.
Naglalagay ako ng takip ng bote, ikaw.
<laughs> Ano ko, nilalak ko yung, <laughs> ano, yung tumbler. Ikaw. <laughs>
Same lang ng bote.
Hindi, iba, iba.
Ano? Parang tinatakip yung...
Dali na, dali na.
Oh, pinahigpitan ko yung tornilyo, ikaw.
<laughs> Inaano ko yung ano lang pintuan namin, eh, ikaw.
Anong pintuan?
<laughs> Pwede yan.
Pintuan pa baba? Inyo lang pababa? Ano yung pintuan nyo?
Pwede, pwede.
Ganun, buksan na pa ganon?
Pwede.
Anong pintuan?
Pwede, dali na.
May ganon bang pintuan?
Siyempre, di ba rin kakabig yung pintuan kaya doon muna. Oo, doon muna. <laughs> Inalis ko muna sa baba.
<laughs> Nasa baba? Nakabaga, oh.
Oo. Before gano'n na gano'n. Oo.
Oh, nag-ako na ako ng paminta, ikaw.
Ano?
Yung paminta. Di ba ginaganon yung bote niya, oh?
Bakit?
Oh, ikaw.
Binubuksan ko yung ano ng nawasa namin eh. Ikaw.
<laughs>
Oh, yung ano, yung ano ng nawasa.
Puro ka naman bukas at saka ano?
<laughs>
Ang pangit naman ng mga ideas mo.
5, 4, 3, 2, 1.
Inaano ko yung ilaw, ikaw.
Wala, wala.
Hindi.
Paano ilaw?
Ilaw!
Paano?
Nilalagay ko yung bumbilya.
Wala. Ang pangit naman, boss.
Ano? Nilalagay ko yung bumbilya.
Palusot ka naman.
Hmm? Ah, ikaw.
Siya, guys.
Pambihira.
<laughs>
Talo ka naman.